Sa ating video ay tatalakayin natin kung ano-ano ang mga benepisyo na makukuha bilang isang 4ps member. Bilang isang 4ps member at mga gusto maging member, dapat alam nyo ang mga ito. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe bilang suporta sa ating channel. Simulan na natin. Ano-ano ang mga benepisyong dapat makuha ng isang 4ps member? Ang 4ps benefits ay nahati sa dalawa. Ito ay ang Conditional Cash Grant at National Health Insurance Program. May tatlong klase ang 4ps Conditional Cash Grant. Una ay ang Health Cash Grant. Pangalawa, Educational Cash Grant. At ang pangatlo ay ang Rice Subsidy. Pag-usapan muna natin ang Health Cash Grant or tulong pinansyal sa kalusugan. Ito ay nagkakahalaga ng 750 kada buwan or 9,000 kada taon. Ang halaga nito ay nakatalaga kada isang sambahayan or sa isang pamilya at hindi nakadepende sa bilang ng mga miyembro nito. Next ay ang Educational Cash Grant or tulong pinansyal para sa edukasyon. Paalala lamang, hanggang tatlong bata lamang sa isang sambahayan or pamilya ang maaaring i-monitor ng programa. Ang tulong pinansyal sa daycare at elementary ay nagkakahalaga ng 300 kada buwan sa bawat bata or 3,000 sa loob ng 10 buwan na may pasok. Sa junior high school naman ay 500 kada buwan sa bawat bata o 3,000 pesos sa loob ng 10 buwan na may pasok. Sa senior high school naman ay 700 kada buwan sa bawat bata or 7,000 sa loob ng 10 buwan na may pasok. Next ay ang rice subsidy. 600 kada buwan sa bawat rehistradong sumusunod at aktibong tahanan. Ito ay nagsimula noong 2017. Next, prioridad sa pagtanggap ng serbisyo mula sa Sustainable Livelihood Program ng DSWD sa pagbibigay ng kapasidad sa pagnenegosyo at pagtatrabaho at sa serbisyo at programa ng iba pang mga ahensya ng gobyerno o sa mga katuwang na organisasyon. Next, ang isang 4ps member ay otomatikong insurance coverage mula sa National Health Insurance Program o PhilHealth. Bilang isang 4ps member na kung saan kayo ay maaring makatanggap ng full benefits na walang monthly premium o buwanang bayad. Entitled ang isang member ng 4ps sa tinatawag na no excess bill o mas kilala na no balance billing. Ibig sabihin, pag na-confine ang isang member ng 4ps sa isang pampublikong pasilidad, sa public hospital, o sa iba pang pasilidad tulad ng dialysis center o sa mga ambulatory surgical clinic ay wala na pong babayaran dahil sagot na ng PhilHealth ang lahat ng gastusin sa hospital. Ito ay nasa ilalim ng no excess bill ng PhilHealth basta accredited ng PhilHealth ang pasilidad na iyong napag-confinan. Kasama din sa benefits ng 4ps member ang Z-Benefit Package. Ang Z-Benefit Package ay nakalaan para sa mga may malulubhang sakit at nangangailangan ng magastos at matagal-tagal na gamutan ng isang miyembro ng 4Ps. Ito ang mga halimbawa ng sakit na kinovered ng Z-Benefit Package tulad ng childhood acute leukemia, breast cancer, prostate cancer, at kidney transplant with financial coverage up to 600,000 pesos. Maaari ding i-avail ang primary care at outpatient benefits tulad na lamang ng consultation, regular blood pressure monitoring, at promotive health education para sa breastfeeding at counseling in lifestyle modification, medicine or gamot para sa mga may sakit na asthma at acute gastroenteritis with mild or no dehydration, upper respiratory tract infection, pneumonia, at UTI or urinary tract infection. At nakapaloob din po dito ang 60% na bawas sa hospital sa mga pribadong hospital na accredited ng PhilHealth. Tandaan na ang mga benepisyong nabanggit ko sa ating video ay maaaring magbago sa paglipas ng panahon. Kaya patuloy lang po tayo maghintay sa mga ilalabas na updates patungkol sa mga benefits ng isang 4Ps member. Kung nagustuhan niyo po ang ating topic or may natutunan po kayo, huwag pong kalimutang mag-follow sa aking Facebook at pasubscribe na rin po ang aking YouTube channel. Maraming salamat! Bye!